Limang tips para sa ugat na naipit. Paano mawala, pagalingin, at ang mga pwedeng gawin. Ang ugat na naipit o pinched nerve ay isang kondisyon kung saan ang isang ugat ay napepressure ng mga nakapaligid na tissue tulad ng buto, cartilage, kalamnan o tendon. Ang labis na presyon sa ugat ay pwedeng magdulot ng sakit, pamamanhid, pangangati, o panghihina sa apektadong bahagi ng katawan. Ang kondisyong ito ay pwedeng mangyari sa iba't ibang bahagi ng katawan tulad ng leeg, likod, balikat o mga kamay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga paraan upang mabawasan, mapagaling at mapangalagaan ang ugat na naipit. Pang-una, magpahinga at iwasan ang mga activity na nagpapalala sa kondisyon. Ang unang step sa paggamot ng ugat na naipit ay ang sapat na pahinga sa apektadong bahagi ng katawan. Ang labis na paggalaw o activity ay pwedeng magpalala sa pressure sa ugat na pwedeng magdulot ng mas matinding sakit o pamamaga. Iwasan ang mga activity tulad ng pagbubuhat ng mabibigat na bagay, paulit-ulit na paggalaw ng kamay o braso, o pag-upo ng matagal na hindi tama ang posisyon. Halimbawa, kung ang ugat na naipit ay nasa leeg, iwasan ang pagyuko ng ulo ng matagal habang gumagamit ng cellphone o computer. Gumamit ng unan o suporta kapag nakalapat o natutulog upang mapanatili ang tamang postura. Ang sapat na pahinga ay tumutulong sa katawan upang simulan ang natural na proseso ng pag-recover. Pangalawa, gumamit ng cold at hot compress. Ang paggamit ng cold at hot compress ay effective na paraan upang mabawasan ang sakit at pamamaga na dahil sa ugat na naipit. Cold compress. Sa unang 48 oras ng pananakit, maglagay ng ice pack sa masakit na bahagi ng katawan. Nakakatulong ang cold compress upang mabawasan ang pamamaga at pamamanhid. Balutin ang ice pack sa tela at ilagay ito sa masakit na bahagi ng 15 hanggang 20 minuto bawat oras. Hot compress. Pagkatapos ng 48 oras, pwedeng gumamit ng warm compress upang i-relax ang mga kalamnan at mapabuti ang daloy ng dugo sa apektadong bahagi. Ang init ay nakakatulong na mapawi ang paninigas ng kalamnan na nagdudulot ng dagdag na pressure sa ugat. Salitan ang paggamit ng cold at hot compress depende sa kondisyon. Siguraduhin hindi masyadong mainit o malamig ang compress para maiwasan ang paso o frostbite.
Pangatlo, mga simpleng ehersisyo at stretching. Ang maingat na pag-eehersisyo at pag-stretch ay makakatulong upang mabawasan ang pressure sa ugat at pinapaganda nito ang flexibility ng katawan. Mga halimbawa ng ehersisyo. Kung ang ugat na naipit ay nasa leeg, subukan ang dahan-dahang pag-ipot ng ulo o pagkiling nito sa magkabilang gilid. Mahalagang gawin ang mga ito ng dahan-dahan. Gawin ang mga stretching sa loob ng 10 hanggang 15 minuto, 2 hanggang 3 beses sa isang araw, at itigil kaagad kung may nararamdamang sakit. Pang-apat, baguhin ang postura at gumamit ng ergonomics. Ang hindi tamang postura, lalo na kapag nakahiga ng matagal, ay pwede magpalala ng ugat na naipit. Paano ayusin ang postura? Panatilihin na tuwid ang likod kapag nakahiga at siguraduhin ang mga paa ay nakapatong ng maayos sa sahig. Gumamit ng upuan na may suporta sa likod at iwasan ang pagyuko ng leeg o balikat ng matagal. Ergonomics sa trabaho. Kung ang trabaho mo ay sa computer, ayusin ang taas ng monitor upang ito ay nasa antas ng mata. Gumamit ng ergonomic keyboard at mouse at magpahinga tuwing 30 minuto hanggang 60 minuto upang mag-inat-inat. Ang maliliit na pagbabago tulad ng paggamit ng lumbar support o standing desk ay pwedeng makabawas sa pressure sa ugat. Panglima, subukan ang alternatibong paggamot. Ang ilang alternatibong paggamot tulad ng acupuncture o chiropractic care ay pwede makatulong sa ilang tao. Acupuncture. Gumagamit ito ng manipis na karayom na itinutusok sa mga partikular na bahagi ng katawan upang mabawasan ang sakit at i-relax ang mga kalamnan. Chiropractic care. Ang isang lisensyadong chiropractor ay pwedeng magsagawa ng spinal adjustments upang mabawasan ang presyon sa ugat. Paalala, siguraduhin ang practitioner ay lisensyado at may karanasan. Kumonsulta muna sa doktor bago subukan ang mga alternatibong ito. Ang ugat na naipit ay nagdudulot ng discomfort, pero sa tamang pangangalaga at paggamot, ito ay pwedeng gumaling sa loob ng ilang araw o linggo. Ang kombinasyon ng sapat na pahinga, tamang postura, ehersisyo at konsultasyon sa doktor ay susi sa mabilis na paggaling. Kung ang sintomas ay patuloy o lumalala, magpatingin sa espesyalista upang masigurado ang tamang paggamot. Sa pamamagitan ng mga tips na ito, maiiwasan ang paglala ng kondisyon at mapapanatili ang healthy lifestyle.